Ang aral ng banal na Santatlo ay hindi inimbento ng tao. Ito ay nakaugat sa Biblia at pinanghawakan ng mga unang Kristiyano. Mula pa sa mga unang siglo ng simbahan, itinuro na ang Ama, Anak at Espiritu Santo ay iisang Diyos na nagkakaisa sa kalikasan at pag-ibig. Nang itatag ang Iglesia Filipina Independiente, tinanggap nito ang parehong pananampalataya, ang pananampalatayang Kristiyano na naniniwala sa Santatlo bilang puso ng pagkakilala sa Diyos. Ngunit sa IFI, ang aral na ito ay hindi lamang doktrina, kundi buhay na pananampalataya na nakikita sa paglilingkod, pakikibaka at pagmamahal sa kapwa. Ang Santatlo ay hindi lang aral na pinaniniwalaan, ito ay Diyos na kumikilos sa kasaysayan at sa buhay ng bayan. Ako si Bishop Tonyo, obispong migrante sa Europa, at ito ang Araling IFI. Magsamba, mag-aral, maglingkod.